Bago nga ako pupunta sa aking tindahan, mga kasari, ay naghugas muna ako dito sa kusina. Napansin ko kasi na naninilaw na itong ating patuluan ng mga plato at baso. Ito pala yung kitchen plastic drainage rack storage, mga kasari. At ang ganda lang niya tingnan, kulay puti yung kinuha ko. At small lang din itong kinuha ko, mga kasari. O siya, kung bet nyo, yung link nasa comment section po. May iba't ibang kulay pala ito, mga kasari. May kulay red, blue, gray. Nasa sa inyo kung ano po yung gusto nyong piliin. Pero ako, white talaga ako. Flex ko lang din sa inyo, mga kasari, itong lagayan natin ng dishwashing liquid. Ang ganda rin niya, team puti talaga ako. Ito namang tapunan natin ng mga tira-tirang pagkain na meron ng drainage rin. Ang ganda rin niya, mga kasari. O siya, kung bet nyo, nasa showcase ng aking TikTok account po. O siya, hanggang dito na lamang po, mga kasari. Salamat sa inyong pakikinood. Bye!